Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, maroon gusto i-share sa inyo about dito sa ating passport appointment. Kung halimbawa guys, na-encounter nyo yung ganitong error, last name is invalid, must only contain Philippine alphabet. Or first name is invalid, must only contain Philippine alphabet. So, ituturo ko sa inyo guys kung paano ba yung gagawin natin para hindi na ito mag-invalid. So, tinanong kasi ni Ma'am Lynn Escape dito sa ating Facebook page. Hello po, tanong ko lang po sana kung bakit invalid po yung name ko sa online passport appointment. Tapos may nakalagay na must only contain Philippine alphabet. Sasagutin natin to guys kung paano ba natin to masusolusyonan para hindi na siya mag-error ng must only contain Philippine alphabet. So mapunta lang po tayo dito sa passport.gov.ph slash appointment. Then sa bandang baba guys, so i-click lang natin to by proceeding para makapag-start na tayo. Then start individual. So ito example lang guys, hindi naman tayo gagawa talaga ng appointment. Para mapakita ko sa inyo kung ano yung mali dun sa error na yun. Then select site. So i-select natin kung anong site or saan natin kukunin yung passport natin. So halimbawa ang pipili natin dito yung Baguio, SM City, Baguio. Then I confirm. Then click natin yung next. Then, is natin guys kung anong date. So, dito sa May, wala nang available. So, ibig sabihin, i-click natin itong arrow para mapunta tayo dun sa June. Ayan. So, mayroong available lang June. I Start ng 10. Ayan. So, halimbawa 10. Then, i-select is natin yung available slot. For example, ito. seven slot na lang yung 3 p.m. Or 15.00. Then, click natin itong hindi ako isang robot. Then, i-select is natin kung ano yung pinapaselect crossroad daw. So, crossroad. Crossroad, crossroad, crossroad. Verify. Then, click natin yung next. So, kunwari, pipilapan ko to guys para mapakita ko sa inyo kung ano yung mali dun sa error na yan. So, click natin yung I agree. Then, phone number, email address, last name, given name, middle name, then birthday, Ayan, after natin yung filapan guys, click natin yung next. So, ito yung mga information na nakikita natin sa screen. So, hindi po yung totoong information to. So, nula-ulaan ko na lang guys, kung may pagkakaparehas dun sa information, sa information nyo. So, hindi ko po yung sinasadya kasi for tutorial lamang po itong ginawa natin. Ayan, then click natin itong next. Ayan, nakita nyo naman guys, last name is invalid, must only contain Philippine alphabet. First name is invalid, must only contain Philippine alphabet. So, ano po yung mali dito? So itong 1 kasi, nilagyan ko ng space dito. So napansin nyo, may space siya. Ayan. May space. Ito. Hindi ko kasi napakita guys. Ayan. After ng N, nagkaroon siya ng space. So gagawin natin guys, i-delete natin yung space na yan. Ayan. So wala na siyang space. 1 na lang po nakalagay dyan. Then dito naman sa given name, sinadya ko talaga yung lagyan ng space bago yung M. Ayan. So, mayroon siyang space dyan sa unahan bago mag-M. Para hindi siya mag-invalid, tatanggalin natin yung space. Ayan. Buburay natin yan. Matras na kita niyo, guys. So, wala na siyang space. So, ito, guys. Ito yung perfect. Walang space dito sa unahan. Wala rin space dito sa bandang huli. Pero nakapansin nyo may space dito sa gitna. So, okay lang yan, guys. Valid pa rin yan. Kasi ang middle name niya is Dila La Cruz. Magkahiwalay naman talaga yon So, valid yan. So, since wala nang space yan, guys, tinanggal natin yung space dito sa unahan. Then, dito naman sa last name, tinanggal natin yung space dito sa bandang huli. So, ngayon, itry natin na i-next. Confirm email address is required. So, hindi pala natin na-fill Juan de la Cruz at Gmail. So napansin nyo guys, wala nang error dito sa last name, sa given name o first name. Ang may error na lang dito, ito yung confirm email address kasi hindi ko siya na-confirm kanina. So ngayon, i-next na natin since na-completo na yan. And napansin nyo guys, nag-proceed na siya. And so ganun lang yung gagawin natin. Kaya siguro nagka-error ng must only contain Philippine alphabet kasi nalagyan nyo po ng space dun sa unahan. Or di kaya naman dun sa huli ng pangalan natin or yung last name natin. Ayun guys, I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated. Kung may mga bago tayong tutorial na upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.